Oh, tignan mo! Ha?
Oh.
Yun, yun.
Oh. Ito mga tol. Pagka sinasabi niyo na wala, andito. Andito. Dito, si Commander Luz. Yan.
Mamamatay ka rin pala, gagawa ka pa ng sakit sa akin. Posible mabuhay ka pa dyan. Grabe na rin yung agimat mo na yan. Kahit wala sa katawan.
Klaro.
Siya harono, suga sa kayo.
Magbabayad ka na ngayon.
Magdasal ka na.
Kapal ang mama. Matagal na ako nagdadasal. Kayong magdasal.
Dahil huling araw mo na ngayon.
Kayong magdasal.
Nakakatawa ka, Commander Luz.
Ngayon, nagmamatapang ka pa rin ngayon.
Kita namin na wala kang kapangyarihan ngayon.
Nagmamatapang pa rin kahit ano na, wala na.
Kaya wala ka nang dapat ipagmalaki pa.
Wala ka nang agimat.
Oh, patayin natin to.
Kabeb, birahin na, Brad.
Patyo na na.
Ano?
Ngayon ko kailangan ng tulong mo,
Ngayon,
Birahin na tol.
Ligaya.
mga kaidol.
Uy!
Birahin na.
Oh!
Kailangan ko ng tulong mo ngayon.
Okay.
Ligaya. Parang
Ano? Okay.
Parang hinahamon ka, eh.
may pinag-uusapan yata kayo ah.
Yung pinag-usapan natin, Ligaya.
Nag, unsa man eh?
Ano ba yan, Ligaya?
Huwag mong sabihin sa akin na wala ka na talagang natitirang awa.
Ba't hindi ka makapagsalita, Ligaya?
Ano, hayaan mo na ako nitong mamatay? Ganun-ganun lang kasimple yon?
Ba't hindi ka makapagsalita?
Wala ka na ba talagang awa? Wala ka na ba talagang maitutulong sa akin kahit konti?
Magsalit.
Magsalita ka!
Na. Unsa man na ligaya?
Ligaya.
Ang kakapal ng mga mukha ninyo eh. Ang tatapang nyo kasi walang-wala ako ngayon.
Brad, usapin mo ito, Brad.
Brad.
Ito baka
Usapin mo yan.
tatakbo yan ha.
Tumahimik ka, ano?
Ano, Ligaya?
Bago natin patayin to.
Tulungan mo ako, Ligaya. Patakasin mo
So ngayon,
Dito sa gilid.
na ako dito.
pilay-pilay pa ako ngayon. Dahil sa ginawa mo nakaraan sa akin.
Kulang pa yan, Dante.
So ngayon, kulang pa yan.
Kulang pa yan. Dapat nga namatay ka.
<laughs> Lakas ng loob mo talaga. Yan ang narapat sa'yo. Brad, dapat Brad, sintesyahan mo yan, Brad.
Ano, Ligaya?
Patay natin yan ngayon.
Wala ka nang sasabihin sa akin? Ganon-ganon na lang yon?
Huwag ka nang umasa, Commander Luz.
Hindi natin.
Dahil hindi ako tutupad sa pinag-usapan natin.
Ha?
Sige, dito ako, Brad.
Palibasa, nandito yung mga kasama mo. Pero pag tayo-tayo lang, nakakausap naman kita eh.
Ha.
Naaawa ka naman sa akin, di ba?
Ligaya.
Baka naman sa
Ano
Ligaya, ano na?
ganitong pagkakataon, may awa ka pang natitira dyan.
ba yan, Ligaya? Ayusin mo yan, Ligaya, ha?
Sige.
Ngayon, Ligaya.
Baka tatakbo to eh.
Huwag ganyan.
Alam, ano ko ng dispensa sa amin? Dahil sa pinagsasabi nito.
Sige.
Yan mo sa amin, hindi totoo yung sinabi nito.
Oh, oh, oh!
Opo, opo, opo.
Luhod ka, luhod, luhod ka, luhod.
Lord ka, Lord, baka ano ba ngayon na?
Luhod, luhod ka. Huwag ka nang,
Huwag ka na lumaban pa.
<clears throat> Parang lumaban pa.
Resistensya?
Parang, na!
Sige, subukan mo gumalaw.
Ang kakapal ang mga mukha niyo.
Ano pinagsasabi niya, Ligaya? Ayusin mo yan, Ligaya.
Ano ba yan?
Ayusin mo.
Ano bang nangyari dito?
Ano, Ligaya?
Tol?
Kailangan namin ano, marinig yung ano.
Wala kang matulong!
Ano bang...
Huwag mo nang asahan na tutulungan kita. Dahil wala kang mapapalang tulong sa akin.
Kapal ang mukha mo, wala kang utang na loob!
Pagkatapos na ginawa mo sa amin?
Huwag ka naman magplastikan sa kanila! Alam ko namang may awa ka pa sa akin, di ba? Kahit konti! Sabihin mo na sa mga kasama mo, plastic mo!
<laughs> Eh kung ako na lang ang papatay sa'yo.
Akala niyo si Ligaya, totoong totoo sa inyo yan?
Totoo ba yan, Ligaya?
Hindi yan totoo sa inyo si Ligaya!
Totoo ba yan?
Hayaan nyo, magiging alerto kayo.
Ligaya.
Patatakasin din ako ng mga yan.
Simple lang.
Patakasin ako niyan. Patakasin mo ako, Ligaya!
Simple lang. Kuya 44.
Ano na?
Oh.
Pwede kong patunayan sa inyo na ako ang papatay mismo sa kanya.
Eh, ngayon mo.
Sige nga.
Ligaya, nagmamakaawa ako sa'yo ngayon. Ikaw lang makakatiling sa akin.
Huli na, Commander Los.
Wala na, wala na.
Dahil sa ginawa mo sa mga kasama ko.
Ikaw lang makakatulong sa akin.
Huli na. Sana tutulungan pa kita nakaraan na magbagong buhay. Katulad ng ginawa ko kay Jackie. Pero ngayon,
O di ngayon, ipakita mo.
huli na. Dahil ginawa mo,
Ipakita mo!
Huwag kang magpadala sa Ligaya.
binaril mo si Dante. Pati si Brando.
Ngayon na.
Sige, magdrama ka dyan. Magdrama ka.
<laughs>
Sige.
Kaya ngayon, o ano, kuya, ako nang tutudas dito.
Mamaya na. Usapin mo na yan.
Kala mo tutulungan kita?
Para patunayan mo sa kanila? Huwag ka naman
Oh!
Kunin natin yung isang mata na ito, tol.
magaling. Huwag ka naman magaling.
Sige na.
Nagmamagaling ka pa eh.
So ngayon, anong plano ninyo?
Ginagawa mo na yan.
Gaya ng mga sinabi ng mga viewers, papatayin natin to.
Di, lugito na itong isang mata ni tol.
Patayin na na yan, kuya!
Ha?
Lugito na, agay. Lugito na itong isang mata ni.
Diretso na.
Hindi na.
Palang mukha mo.
Hindi na yung mata.
Huwag kang gumalaw.
Niliig na. Diretso.
Hindi.
Brad.
Yung, ha?
Sabi.
Eh, talaga.
Op, huwag kang mag-ano niyan.
Ah, ano? Ganito na lang.
Susunugin.
Ganito na lang.
Traidor yan.
Sunugin natin itong katawan niya.
O sige.
Oh.
Sunugin natin.
Tingnan natin kung bubuhayin ka pa sa ginagawa.
Sunugin natin.
Sa gagawin namin sa'yo.
Sunugin natin to.
Sunugin niyo! Akala niyo mapapatay niyo ako? Sige!
Naku, nagmamalaki pa.
Sunugin niyo!
Ano, Brad?
Tulan na natin ito ng ulo, tol.
Ano? Gusto mo putulan ako ng leeg? Sige! Gawin mo!
Oh, isog kayo.
Sobrang tapang mo ha.
Hayop ka!
Angel, maging alerto ka dyan.
Ano? Diretso na to.
Sige!
Sige, Brad. Birahe, Brad.
Patayin niyo na ako!
Ha?
Ang daming daldal! Ang daming dada! Ang daming kuda!
<laughs> Magdasal ka na, Commander Luz.
Nagdadasal na ako! Ang tagal na nga!
Umpisa mo nang magdasal.
Akala niyo natatakot ako sa'yo. Nakakanginig laman! Nakakatakot!
<laughs>
Talaga.
Grabe. Tigasin talaga, tol. Tigasin talaga.
Talaga
Tigasin mo.
Ganyan talaga yung mga taong takot na.
naman, Commander Los.
Nakakatakot!
Kaya nga pala, pinagpapawisan na,
Ganyan na yung mga ano nila.
Allahu Akbar!
oh. Pinagpapawisan na. Takot pa lang mamatay itong gago to.
Natatawa lang siya sa takot niya.
Natural pinagpapawisan! May aircon ba dito? Ulol ka pala eh!
Ulol daw ah.
Huh?
Ano, Brad? Oh, gamitin mo na yung itak mo.
Oh.
Magdasal Halika na!
Kung yung itak na yan, kung dito lang yan sa akin.
Ako, kunin ko na yung isang mata niyan eh.
Putol na yung ano yan.
Ano, dito na to?
Yan.
Kaya to?
Sitisyan mo na, Brad.
Patayin mo na, Kuya 44!
Sobrang sama nito.
Ha?
Oo.
Ako lang ang babaril!
Kailangan matundok ka na to.
Hindi na muna.
Ako na!
Huwag na muna. Magtanong muna tayo kung
Wala kayong mapapala sa akin! Wala!
saan ang kampo nila ni Commander Aya?
Wala! Wala akong sasabihin.
Saan yung kampo ni Commander Aya?
Wala akong sasabihin. Wala kayong mapapala. Patayin nyo na lang ako!
Tigasin. Tigasin talaga.
Ha?
Tigasin talaga to.
Patayin nyo na lang ako. Ilang beses nyo na rin naman ako nahuhuli, di ba? Oh, may napala ba kayo? Napatay nyo ba ako? Ha?
Ito, di ka na mabubuhay ngayon.
Dahil may anting-anting ka.
Hindi ka na namin bigyan pa ng tiyan ngayon.
At ngayon, wala na, di ba?
Sige.
<laughs> Nakakatawa!
Wala na.
Peh! Ligaya! Nakakatawa ka, Ligaya!
Tos ka. Oh, tignan mo! Ha?
Oh.
Ha, yan.
Ha!
Yan. Yan.
Yan, sinasabi ko.
<laughs> Yan na rapat.
Sambala ka lang pala.
Yan.
Ano?
O ano, Commander Los?
Patay na.
Ang balak lang pala eh.
Ito mga kaidol.
Hmm?
Dito.
O, sunugin natin, sunugin natin.
Dauban na ito na, tol.
No, wala na.
Wala na yan. Tayo na.
Wala na ba?
<laughs>
Hindi na hininga, brad. Yan na rapat sa'yo.
Kakatawa ka.
Okay.
Salamat. Lahat ng ano.
Bakit ayaw pumasok tong?
Talagang natulog ka na talaga yung ano.
Sige, sunugin natin.
Ito mga kaidol.
Kuha kayo ng mga, ano ba, mga unas eh.
Tingnan mo yung mga
Mga dahon ng, mga tuyong dahon. Kuha kayo.
Sige.
namin niya yung labi niya. Sige, Brad.
Susunugin namin to.
Sunugin natin yung labi niya.
Ayan o.
Kuha kayo, kuha kayo.
Kuha tayo.
Sige, sige, sige.
Siguro naman, hindi ka na mabubuhay pa, Commander Los. Wala ka ng pagkakataon.
Dapat sa'yo, Commander
Klaro, bubuhi pa ni siya ni.
Ngayon, maabo ka ngayon. Dahil sa pinagagawa mo sa amin.
Yun. Hindi mo na magagamit ang anting-anting mo, Commander Los.
Dapat sa'yo. Ano dapat sa'yo?
Sa paa, sa paa. Sa paa.
Pa. Sige. Mga kaidol. Itong
Eh, wala na? Eh, dagdagan nyo.
Ah, wala na.
sasapitin mo ngayon.
Dagdagan natin.
Dagdagan nyo.
Yung labi mo. Maging abo na.
Eh, dagdagan nyo.
Sisi.
Commander Los, huwag ka nang babalik pa. Dahil aabuhin ka namin. Sigurado ako namang.
Dagdagan nyo, dagdagan nyo. Siguraduhin natin na talagang hindi na makakatakas yan.
Oh. Ito mga tol. Baka sinasabi nyo na wala. Andito. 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 Si Commander Los. Yan.
Mamamatay ka rin pala, gagawa ka pa ng sakit sa akin.
Talaga.
Oh, ayan, baunin mo.
Yung talaga. Mararapat sa mga ano.
Kahit anong gawin mo, Commander Los.
Maitim ang ano.
Hindi mo masigilan si
May timbudhi mo.
Maitim budhi.
44.
Ayun. Matudok ka ng ano mo, kasamaan mo, Commander Los.
Oh, baunin mo.
So ngayon, sindihan na natin.
Oh.
Sindihan mo na yan, tol.
Oh, sindihan natin.
Hindihan mo na. Saan ang letter?
Yan ang ano niya sa.
Oh, Brad.
Ha?
Sindihan mo na yan.
Sige, dami yan.
Sindihan natin. Okay.
Sige.
Sige. Sindihan mo yan.
Lagyan natin.
Sige, sindihan mo na yan, tol.
Sindihan mo na, sindihan mo na.
Sindihan mo na yan.
Sindihan mo na dahil para hindi na makakatakas yan.
Ayan. Sige, sindihan mo na yan.
Pagkakataon na natin yan.
Ayun.
Dagdagan mo dito, be.
Ha?
No.
Dagdagan mo dito. Dagdagan mo.
Dagdagan natin.
Saan yung itak, be?
Oo.
Dagdagan pa, dagdagan pa.
Dagdagan natin.
Oo.
Sige, sige, sige.
Para tama-tama maano yan. Maging abo niya. Ngayon. Kaya mabubura ka sa mundo. Commander Luz. Dahil sa
Ay, sa wakas, natapos ka na rin.
Ano natin, maraming abo talaga yan.
Oo, kailangan talaga marami ang ilagay kuya. Para talagang sigurado.
Dali natin bubungan. Mas, sindihan natin to.
Sige.
Oh.
Sige, sige, sige.
Sindihan natin yan. Ubos na yan. Tingnan natin, Commander Luz. Sa wakas, makaganti na rin ako sa'yo. Wala kang awa sa amin na talagang pinaglalaroan ka naman kami.
Saan lang itak ko?
Pero ngayon, tapos na ang laro.
Ha?
Itak, itak.
Nasa iyo.
Tapos na ang laro.
Itak, itak, itak.
Nasa iyo nga itak.
Oh, tara, tara.
Okay na.
Oh, sige.
Kunin mo.
Sindihan natin, sindihan.
Ang dami itak.
Mga kaidol. Sigurado ako mga kaidol na tiyak na talaga na wala nang babalikan siya. No? Commander Los.
Ha?
Magiging abo. Magsigat.
Tingnan mo. Commander Los, hindi ka na mabubuhay pa uli. Siya ro mura juga irong sinugbag yun daron.
Imposible mabuhay ka pa dyan. Grabe na rin yung agimat mo na yan. Kahit wala sa katawan.
Da. Syaro.
Siya ro no, sugas sa kayo bay.
Ngayon.
Sugas kayo.
Perting kusuga sa apoy. Ano, Commander Los?
Sugas sa ah.
Wala na.
Ano?
Wala na yan.
Paalam, Commander Los.
Oh! Las! Yun na!
La, uy, Jackie!
Jack yan!
Uy, kagi.
Si Jackie!
Jack yan! Jack yan!
Si Jackie yun.
Yun, tumakbo!
Ha? Asan?
Jackie!
Lagi! Saan yun?
Jackie!
Ha?
Wala na. Ang basta wala.
Parang may hinagis siya dito, kuya.
Oh, may mga siya.
Oh, nakita ko nga eh. Ako dyan na malapit.
Ano kayang hinagis niya dyan?
Kaagi.
Ito si Jackie, hindi talaga
Kaya natin baka.
ako naniwala magbagong buhay siya. Dahil sa ginawa niya.
Tol, ano kaya yung sinagis niya, tol?
Ano, baka yung anting-anting, kuya.
Iwan ko. Iwan ko, iwan ko.
Bantayan natin. Hanggat maano.
Tingnan natin, tingnan natin.
Bantayan natin yung
Yarog, mabuhi pa kang kagwanga ka, Commander Los?
Bakit biglang sumulpot si Jacqueline?
Ha? Hindi ko din alam, tol.
Brad, nangamoy ba? Nangamoy sunog?
Amay, baho.
Ang taba pala niya ng Commander Los.
Baho ba eh.
Parang, sa tingin ko, Brad, hindi siya mabuhay niyan.
Ah.
Oh.
Abos dyan.
Abo siya dyan.
Siyarog, mabuhi pa ka din kagwanga ka.
Hindi.
Hindi namin napansin niya, Jackie ah.
Bago ko. Wala.
Mga kaidol.
Patuloy lang siyang magpa-trigger sa amin.
Nagulat na kami si Jackie dyan. Pero wala namang ano.
Ngayon, wala na akong maitulong sa kanya. Isa na ako sa taong
Hindi
tumulong para mawala siya.
wala na abo na.
Ano? Tara yung, ano?
Mga kaidol.
Ito yung nasa tunga. Abo na.
Ayan.
Grabe, tindi.
Sunog na, sunog na.
Putik tiil, Sharon pa na.
Wala na. Wala na ano.
Hindi na yan mabubuhay pa.
Sigurado na wala na. Hindi na babalik siya ng Commander Los. Ngayon mga idol, ano, panatag ng kalooban namin na wala nang babalik, na wala nang ano, yung sakit sa ulo na inano, yung si Commander Los.
Wala na eh. Patay na na eh. Binuang magbuhi pa na nga. Kung ano na oh. No?
Natuldukan na yung kasama niya.
Down na, down.
So, tingnan niyo mga idol.
Ta.
Binuang na eh.
Oh, wala na.
Posible pa.
Binuang nagbuhi pa na.
Abo-abo na.
Posible pa yan?
Wala na, Brad.
Wala na. Oh.
Wala na.
Salamat.
Ang kuko na. Pero nagtaka lang ako kanina.
Ano kaya yung
Biglang sumusulpot si...
biglang
Bakit hindi natin nakita yung pagpasok niya? Imposible talaga, no?
Hindi ko din naramdaman, tol.
yun na nga.
Posibleng
Dapat nakita sana natin. Ay, yun pala. Siya pala yung hawak na agimat niya.
Yun na nga.
yung tagulilong, no?
Di ba pinagkaloob niya yung,
Gimat.
Ano?
Oh, binigay niya kanina kang Jackie, Kuya Idol.
binigay niya yung Jackie
Nagtagulilong siya, di ba?
Bakit ano yung binigay niya dyan? Hinagis niya kanina.
Ayun na nga.
Yun na nga eh.
Sabi ko nga biglang lumapit dyan siya. Nagulat na lang ako na nakatayo siya dyan.
Ano nga eh. Hindi na talaga napansin natin.
Di, nagtagulilong kasi.
Hindi ko na.
Di ba ligaya, bigla lang yung nawala kanina doon?
Kanina.
Oh, di ba gipatay niyo yung dalawa doon?
Di ba? Oo. Oo.
Bantay.
Mm.
Nawala na lang bigla nung lumapit ako.
Yun na nga eh.
Sabi ko nga, sinabihan ako ni Jackie nakaraan na sa sunod na magkita kami, hindi niya na ako patatawarin. O magiging magmortal na magkalaban na kami.
So, nagtagulilong talaga, tol.
Kaya nung lumapit ako kanina, bigla namang nawala.
Pero hintayin natin na mawala yung apoy. Yung baga. Hintayin na natin.
Hintayin natin para sisiguraduhin
Oh.
Ah.
natin na oh.
Pero yun naman siguro yung ano. Oh.
Yahan ang kwan, tol, oh.
Ayan, ito yung
Lumiit ba?
Yun oh, tingnan mo.
Lumiit.
Oh.
Lumiit ba? Lumiit oh.
Oh, yahan ang kwan, oh.
Para bumabaluktot siya.
Muluktot ba?
Oh, tingnan natin kung yan ba talaga. Pero hindi makapudpud sa kanya ang ganyang ano.
Yun oh. Pormang tao naman oh.
Oh, hindi talaga.
Pero parang anipis naman, Kuya Idol.
Hindi, kapal niya no. Kita niyo man no. Pormang tao, katawan oh.
Ayun.
Eh, oh, sunog
Binuang, okay.
Yung
sunog oh.
No? Yeah, iha mo ginang lawas na.
may nagsiliparan oh.
Oh.
Yun oh.
Iha mo ginang lawas.
Kaya nga.
Kana ko nang nagbugdo diha. No.
Oo. May lumilipad oh.
Parang inihip ng hangin. Bro, tanim mo bro.
Oo, lumilipad siya.
Umaano sa itaas.
Gani.
So isum ko ha, mga kaidol.
Yun oh, may lumilipad oh.
Ano?
Taas. Oh, yun oh.
Yun oh. Oo nga. Bakit ganun?
Yan kaya yung kaluluwa niya, no, Brad?
Wala namang hangin, pero nagliparan oh.
Parang gumagalaw yung mga ano ba, abo. Parang gumagalaw.
Yun, nagliparan nga, Brad. Wala namang hangin. Bakit ganun? Nagsiangatan yung abo.
<clears throat> Hintayin natin yan. Hintayin natin na maging abo yan.
Naku po.
Okay.
Kailangan makasiguro tayo na ano.
Yun lang guys, no.
Hindi natin
Nakita na talaga natin na wala na si Commander Los. So, hindi natin alam. Hindi tayo maging kampante talaga.
Kampante.
Yan nga eh.
Eh, mahirap na. Yan o, nagliparan yung mga...
Kasi hindi natin alam na yung anong hinahagis ni ano, Commander Jackie dyan.
Ano kaya yung hinagis niya, tol?
Oh, kaya nga.
Talaga itong masahan.
Bigla na lang na, pagliyab sa apoy kanina, bigla na lang na lumabas si Jackie.
Oh, pero bakit hindi natin siya nakita na pumasok?
Yung grabeng lakas na ng apoy.
Yan nga.
Hindi kaya pagsuot yung kwintas na yun, Kuya Idol, hindi nakikita.
Siguro, hindi natin siya nakita.
No.
Nung pag, ano na niya, paghubad, yun na, nakita na natin.
Yung paghubad, tapos parang may hinagis sa dyan. Oh, nakita ko na paalis na siya eh.
Siguro, yun Brad, parang ganun Brad.
Oo.
Kita natin, posible naman, hindi natin nakita pagpasok niya.
Ano eh.
Kaya tagulilong talaga. Yung talagang ano.
Talagang,
Tingin din tayo dito sa likuran. Baka may mga tauhan pa na iwan si Commander Los.
Grabe no. Pero sa tingin ko, Brad, wala na, Brad.
Ha?
Wala na si Commander Los. Parang abo na siya.
Wala no? Hintayin naman natin. Hintayin naman natin na maging mawala yan. So, hintayin lang namin guys.
Hindi lang tayo magkampante, mga tol.
Mawala yung abo, yung sa Tagalog baga.
Baka meron pang...
oh, baga.
Yung baga.
Tingin ko, Brad, di siya mabubuhay sa ganung
Oo.
Ah, lakas ng apoy kanina.
ano natin. Lumalagablab yung apoy. Paano mabubuhay?
Di na yun mabubuhay pa eh.
Di na, kita ko, Brad.
Pero nga naman ba nga, imposible makain, no? Anong pakay ni Jackie kanina?
Yun na nga.
Ayun na nga. Yun na nga, Kuya Idol.
Yun din ang iniisip ko, Brad.
Yun na nga, ano ko kanina. Bakit bigla na lang si Jackie na
Bigla naman siyang,
lumutang dyan sa may malakas na apoy kanina?
oo, bigla siyang lumutang kanina ba?
Eh, hindi naman natin nakita kung saan siya naglakad.
Mm. Yan eh.
Siyempre, nakaharap tayo dito.
Oo.
Tinitingnan natin kung talagang kikilos pa siya, pero
Magid.
yung paglakas ng apoy kanina ba?
Bigla nga siyang pumasok, nakita natin agad. No?
Nakita ko na lang siya, yung patakbo na.
Oo.
Pero hindi ko nakita nung palapit pa lang dito.
Yun na nga.
Yun talaga ang kailangan bantayan na to. Kay kung sino ang makasuot atong ano ni Commander Luz ay hindi nakikita.
Mm.
Yan. Wala nang apoy. Ano na.
Sino?
Wala na apoy, wala na, wala na.
Talagang sunog na sunog na.
Sino?
So ngayon.
Tingnan daw natin.
Sino so? Ano? Ano?
Sige. Abong-abo na. Ano mo sa itak, Brad?
Wala.
Ano mo, Brad?
Wala man tol.
Ano mo?
Wala, wala.
Kahit mga ano yan, yung buto ng ano, mga tuhod niya.
Wala, wala.
Ay, wala, Kuya Idol.
Huh, sus, sabi ko na nga.
Yung bungo niya, ulo.
Wala nga din eh, oh. Eh, puro to abo eh. Oh, abo ng
Ang bihira naman.
Kuya Idol, yung ano kanina ni Jackie.
na.
Yan o.
Jackie, di ka talaga maasahan, Jackie.
Yung kaya siya pumunta dito.
Putik tiil ni. Eh, tanawa lagi. May pagiputlan lang itong ulo lagi to.
Yun siguro ang inano niya. Kaya ano kayo niya?
Pastilan.
Giling niyo naman ito. Lagay niyo.
Oo nga.
Pastilan.
Yun na nga, Brad. Wala akong ibang hinala, Brad. Kundi si Jackie lang na gagawa nito.
Gusto ginako to kuha ag mata ba eh. Para di na gito kakita ba.
Hindi ko talaga inaakala na pati si Jackie.
Wala.
Talagang nabilog na ni Commander Los.
Ligaya, pakiusap Ligaya, huwag kang magtiwala ng babae na yan. Isang balimbing ng babae na yan.
Wala lagi na.
Putik tiil ni ron.
Wala mo ni.
Grabe ka.
Wala nga, kuya.
Kapila naman taon ni
Wala talaga, oh.
Wala.
nakaikyas ni taon sa mua eh.
Bihira. Hindi yan
Oh.
Tanawa lagi, putlan lagi.
mapudpud kaagad na agad ang buto niya.
Oh, hindi.
Idol, oh.
Hindi nga.
Tinatapakan ko pa, oh. Wala talaga.
Ang ginawa natin na ganyan, pagsunog, eh, para na siyang aso bitaw na
Oo.
Oh. Oh.
Oh, nakabaluktot.
gano'n yung oo.
Parang maluto lang sana siya.
Gumagano, babaluktot yung pag...
Pero imposible naman ganyan, hindi natin makita yung kahit buto lang dyan.
Oo, kahit anong sunog ng tao, Brad, may
Siya nga eh.
Oo, may matira talaga.
natira talaga na buto dyan.
Pagkakataon na sana pero
Pero oh, tingnan mo, oh. Walang wala.
Mm.
Jackie. Isa ka rin, Jackie.
Si Jackie talaga.
Grabe.
Ang dito eh.
Sayang talaga mga tol.
Ang dito.